Continue tayo sa ating travel mga amigo at syempre andito pa rin tayo sa bayan ng Esperanza. Ano? Yan, mag-iikot-ikot tayo dito para makita natin yung mga kaganapan dito mga lodi. At syempre magtatanong na rin tayo kung merong biyahe dito pa Cebu mga amigo. Ano? Kasi yung bayan ng Esperanza mga amigo, malapit lang to sa Cebu. Kaya magtatanong tayo kung merong biyahe dito. At syempre dito tayo magtanong kasi ayun nga, kung naalala nyo, nagtanong tayo kay Kuya Guard. So dito tayo tinuro sa kabilang port nila. Kasi yung malaking port daw nila ngayon, ano pa, nire-renovate pa, no, inaayos pa mga amigo. So dito tayo magtatanong sa kanilang maliit na port. Yan, ito daw yung ano, yung maliit nila na port mga amigo. Ayan o, kung matatanaw nyo. Kaya dito tayo magtanong kung merong biyahe pa Cebu mga amigo, no? Ayan, at nga pala kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Kasi lagalag tayo. Ayan, no? Eto sila nanay at tatay. Tanungin natin kung meron biyahe dito. Kaya lang parang walang barko at walang bangka ang nakaparada dito mga amigo. Kaya magtanong na lang tayo dito sa kila kuya kung merong biyahe papuntang Cebu mga amigo. Ay sir, ano hapon? May biyahe din barko?
Buwan pampo, gikan sa Maya.
Paano naman travel? Walang biyahe di Cebu.
Wala. Karon kami na gikan pa sa Maya, paano pa na diri.
Ha?
Ugma pa Cebu ang pambot. Gikan pa sa Maya pa diri.
Ah, bali may pambot na nagasakay dire.
Ang pambot, ang gikan sa Maya, Huwebes nga padong. O gadto kuan Biyernes na sa gadto padong Maya.
Ugma pa sila mo.
Para Cebu ba Maya pa? Ugma.
Ugma mga
Bali ano, adlaw-adlaw ma'am ang travel o
Sa usa ka semana katulo na sila.
Tulo?
Sa Maya panahon.
Basta may lang panahon. Nya, Lunes, are mo sige ka diri Lunes, nya Martes na pud nga re.
Oo.
Nya balik na pud Miyerkules.
Miyerkules.
Nya Huwebes na sa gari padong sa Esperanza.
Ah, pambot to Cebu.
Oo.
Cebu na siya. Hindi na siya magi sa Bugo.
Maya.
Maya.
Ah, Maya.
Maya, Bantayan.
Ah, Maya, Bantayan, tapos travel to Cebu na, mag-rides ka na lang. Pero nasa kay sinda sa motor.
Sama sila kaniya ko pambot na siya sa kanya.
Ah, ika kaya mo motor.
Oo, kaya.
O karga na sila. Karga man sila. Karga sila.
Karga.
Oo, nangutana ko niya tumbal.
Mga, pera po mama ang pamasahe.
Murag tubong sa tao siguro.
Ha?
Magtubong sa tao.
Eh, Mahal eh.
Pera ang tao.
Ambot.
Ang tao 800 dito pa doon sa Maya. 800 ang mo siguro na.
Musik mga 1,000.
Ah, 800 ang tao. 800 ang tao, sir.
800 raw niya. Ang kanaw ko kay bawas kanang basta mo guard sila.
Ang kanang
Ah, okay. Dati daw, ang sabi ni Kuya, dati, ang Cataingan, itong biyahe, ano?
Kaya yung Marco Pan tapos pas kuwayan biyahe, naya kuwayan. Iyan naman Marco nagsuroy dito sa bat.
Para na. Iyan na tanan, sir.
So kaya ang Lapu-Lapu iya magpinding wala.
Sayang, ano?
Itong Lapu-Lapu kay Alas 7 sa gabi sa Cataingan mo.
Mintin.
Taga to Cebu. Pag alas 7 sa gabi ngari. Buntag sayo pa kayo, alas 5 pa abot na Cataingan.
Wow.
Kay mudagan may pa mo kato.
Yan na, problema ng tao niya na, ano?
Problema niya karon dagan ba yung anak? Ay lagi.
<laughs> Ha?
Kwarta. Lapok. Hindi lagi kasi yung pila ka milyon.
<laughs>
Kwarta da ang kwarta usa ka.
Amo kay. <laughs> Sige, sir, salamat. Ayan, thank you kila kuya at kila ate, ano. So mga amigo, merong biyahe pala dito. Papuntang Maya nga lang. So bali yung travel MWF, ano. Ayan, so merong biyahe pala dito papuntang Cebu pero sa Maya ka bababa. So pagdating doon sa Maya, magra-rides ka na lang papuntang Cebu, mga amigo. Ayan, no. So labas na tayo. Mag-ikot-ikot muna tayo dito, mga lodi, ano? Kasi andito tayo sa bayan ng Esperanza. At syempre habang nag-iikot-ikot tayo, mga amigo, shoutout nga pala sa atong mga kababayang Masbate nyo dyan. Mapa Luzon, Visayas at Mindanao ka man. Mega shoutout na lang sa inyo. At syempre sa mga sumuporta sa ating account, ano, sa YouTube natin. Shoutout sa inyo. At syempre dito sa bago nating account, shoutout na lang sa inyo, mga amigo. Yan, thank you, thank you na marami. At nga pala, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay welcome na welcome ka. At huwag mong kalimutan mag-follow at mag-subscribe, mga amigo, para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Yan, no. So dito, gagala muna tayo dito, mga lodi. Shoutout nga pala sa atong mga amigo, no. Roel Disus Vlog, kay Miguel Grotas, Louis Labastida, ayan, Yena Tagihanon, at syempre kay Mylene Munoz. Yan, kay Jerry Kiskis at kay Kalert. Ayan, mega mega shoutout na lang. At syempre kay Andrew Nunay. At sino pa yon? Yan, shoutout na lang sa inyo, mga lodi. At nga pala sa mga naghahanap ng mga magagandang gown dyan na pwede rentahan, mga amigo. Ayan, PM nyo si ano, Mylene Munoz, Migs Gown Collection. Ayan, no. So nagpaparenta siya ng mga magagandang gown, mga amigo. Sa mga ikakasal dyan at syempre sa mga nagdidibo. Yan, PM nyo na si Mylene Munoz at free deliver po siya, mga amigo. Ayan, no. So dito, Dito na tayo, gala-gala muna tayo dito mga amigo. Shoutout na lang sa mga taga bayan ng Esperanza, no? Ayan, so balik na tayo kasi wala pa lang ang kalsada daw dyan mga lodi. Yan, end na yung dulo kaya balik na tayo. Ganda pala dito, oh. Yan, maganda din dito mga amigo sa bayan ng Esperanza. Napakasimpleng bayan at syempre napakaganda. At syempre mga mababait ang tao dito. Huwag nyo lang galitin kasi kumakain sila ng tao. Agoy, Rode. <laughs> Ayan, no. Yan, ganda talaga dito mga amigo. So ilang taon din bago tayo nakagala naman, ano? Ayan, at syempre kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala dito sa Masbate kasi lagalag tayo. Yan, mag-follow at mag-subscribe mga amigo para naman lagi-lagi nyo makikita ang mga gala natin dito sa bayan ng Masbate. Ayan, no. At syempre bago naman, malapit na naman pala yung eleksyon mga amigo. Marami na naman tayong maririnig na mga plataforma di gobyerno, agoy Rode. Pero sana yung kuryente natin dito kasi number one talaga mga amigo yung kuryente, no? Dito sa Masbate, ito yung pinaka problema dito, agoy Rode. Tapos ngayon, sinasabi na naman na mga politiko na kandidato, aayusin daw nila ang daloy ng kuryente. Agoy Rode, kailangan pa pala dumating ang eleksyon bago nila ayusin. Pero noong mga panahon na nakapang-upo, wala man lang silang nagawa. Agoy, na ano na ene. Marasa pa kamo, maalo-alo man kamo. Nya na, papa, ano nyo naman ang mga kababayan ta, patuodon nyo naman sa mga istorya, mga plataporma. Agoy. Ay nako. Kaya sa mga kapwa ko Masbateño dyan, ano, iboto ta kung matuod, pero kung dili, bahala sila sa buhay ninda. May karapatan kita para magboto sa tao na gusto naton. Pero inan, puro la buwa, puro la istorya, maalo-alo man kamo, no? Kasi sawang-sawa na kitang kabati sina ng mga ano ninda, mga pangako na puro na lang napapako. Ayan, gala-gala na lang muna tayo dito mga amigo. Subaybayan nyo yung ating video at huwag nyo kalimutan na i-share, ano? Para naman makita ng ating mga kababayang Masbateño yung lugar kung saan sila isinilang. At syempre, habang nagagala tayo dito ang nag-iikot, mag-sound trip muna tayo mga amigo.
Halika kayo, pasyalan natin ang probinsya ng Masbate. Pag inyong napuntahan, kayo din mismo ang sasabi na kakaiba kami at meron kaming sinabi. Kaya go mga turista, travel tayo pa Masbate at silipin ang kagandahan ng aming lugar. Dito di ka malulugi, gumastos ka man ng dollar, masusulit ang lahat, pagod mo man at puyat.
Pag nakita mo ang view, ang sasabihin mo, at ito ang mga lugar na kailangan puntahan.
Wow,
Pwede mo rin dalhin dito pamilya o kaibigan.
Pwede kang mag-outing-outing, lalo na mag-picture taking. Mahiga ka sa buhangin, nagaan-gaan ang feeling.
Punta ka ng Bitoon Beach, pati sa Nagarao. Punta ka ng Manok-Manok at sasabihin mo, Super ganda talaga, Masbate na walang iba.
Wow!
Sa sombrero ng San Pascual, aakit-akitin ka. Tinitbad Beach ng Aroroy, Kasabangan Beach ng Corpus, lalo na sa Palani at sa beach din ng Monreal, Magaraget at Portabiga sa di masalang makikita sa Masbate Beach, North Talisay Beach ng San Fernando, Kokak Beach ng Cataingan. Halika na, maligo tayo.
Sayon pa rin sanctuary, Pawa magrupo.
Yeah.
Continue tayo sa ating travel mga amigo. Pagdating natin dito, meron pa rin kalsada, ano? Hindi ko alam kung anong barangay na to, pero sakop pa rin ata to ng ano, poblasyon ng Esperanza. At syempre pagdating natin dito, rough road pa yung kalsada dito. Kita nyo naman. Shoutout na lang sa mga taga rito, ano? Ayan, nandito na yung barangay nyo at sa unahan meron tayong plaza na nakikita, may naglalaro. Ayan, nagulat sila kuya. <laughs> Tanungin natin kung merong kalsada pa dito. May agyan ini di? May agyan palabas, wala? Okay na? Mabalik lang? Sige, salamat. Ayan, thank you kila kuya. Nagtanong tayo kung meron pang daan dito mga lodi papunta dun sa highway. Pero wala na raw. Kasi iskinita lang to mga amigo. Pero okay lang. So diretso tayo, gala tayo sa dulo para makita pa natin kung ano yung mga ano dito, ang matatanaw natin dito, ano. Baka meron tayong matanaw dito at makita. Baka pwede uwi, di uwi natin. <laughs> Wow, ganda maligo mga amigo. Ang ganda ng dagat, ano. Maganda dito mga amigo sa bayan ng Esperanza kasi yung dagat nila napakalinis at yung buhangin napakaputi. Ayan, parang palani lang mga amigo. May agyan pa di kuya?
Wala.
Wala na?
Balik.
Ah.
Balik.
Pero halaba pa na, no? Agyan? Ah, sige, salamat. Ay, sorry lang.
Dito kalsada pa
Ah. Sige, salamat. Opo, salamat. Wala na ngang daan dito, ang kulit talaga natin mga amigo. <laughs> Pero pagdating natin dito mga amigo, wow, ang ganda ng view. Wow, parang may resort ata dito mga lodi. Ayan o, may mga cottage, tag ang ganda ng dagat oh. Ganda maligo ngayon. Wow, ang lupit. So paano mga amigo, hanggang dito na lang muna yung ating video kasi parang napahaba na yung ating kwento. So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo.